Mahilig ba kayo sa mga sweaters, mga kaibigan? Ito, machine gun sweater. 25K ang mga broodstag. Napakaganda naman, pongkan na pongkan yung kulay. Orange na, hindi na pula. So ito, isa to sa mga bloodline na sweater. Parang isang linya siya ng sweater na machine gun ang tawag, bukod pa doon sa Golden Boy, 5K, Possum, at marami pang ibang mga sweaters. Yan, dala yan ng RB Basilan Game Farm. Yan ang mga dala niya. Meron din siyang white Kelso. Ganun pa din ang presyo. 25K para sa mga broodstag. 10K para sa mga pullets. So lipat tayo dito sa Joey Salangsang. Tag 4,000 each. Mga JJ Kelso. So nandito pa rin tayo mga kaibigan sa World Gamefowl Expo 2025. Kaya ikot-ikot lang ulit. So nandiyan na yung mga pangalan ng bloodlines at mga presyo nila. Halos mga pullets talaga nagsisiksikan. Maraming mga bumibili. May Mel Sims Black. Meron din siya, Mel Sims Black. Ang daming mga pullets niyan. Kamusta naman kaya yung mga stags niya? Nasaan? Siguro, konti lang yung stag na dinala kasi halos mga pullets yung mga gusto nilang i-out. So, nandito pa tayo sa ibang mga manok nila. Yan, mga Kelso. Mga Kelsos and Hatch. Yan. Tsaka meron din silang mga Grace at mga Bulik.
At ubusin niyo na po ang mga matitikas na manok.
Madako naman tayo dito sa Carlo Tari Maker. Hindi lang naman tari ang ginagawa nila. Meron din silang mga manok. Yan, ang kanilang signature lines, ang kanilang mga kanawayon. Marami silang dalang mga baby pullets at mga baby cockerel. Mga tag 2 months. Ayan. 3.5 ang isa sa mga baby cockerels. So kung may 3.5 ka, mayroon ka ng kanawayon na baby cockerel. Pipili ka na lang. At syempre, marami din silang mga malalaki na. Ayan, mga bull stags, stags, 15K kanawayon. So kung may 15K ka, meron ka ng magandang kanawayon bull stag na pwede mong gamitin para sa breeding season na to kasi ready to breed na yung mga yan. Tapos pag uwi mo sa bahay, pahinga mo lang ng 2 araw yan. Purgahin, kinabukasan paliguan. Tapos bacterial flushing mo na, kinabukasan ulit. Tapos the next day, rest mo muna. Tapos the next day, saksakan mo ng B12. Tapos pahinga mo siya ng isang linggo. Tapos saka lang nakaagad sa breeding, oh. Panalo.
O dito sa banda dito yung mga produkto ng Carlo Tari Maker. Bukod sa mga manok ha, ito yung mga blades nila na kinakat, mga circular saw na kinakat nila. Meron din silang mga plates, kinakating nila bago gawing mga tari na ganito. Didikitan lang ng garol. Hahasain lang diretso yung mismong cutting na yun. Ano na, ready to fit na. Ayan, mga ready-made naman yan. Nandito yung mga box-box na tari. So next booth ulit tayo. Ninong Art Game Farm. So marami din siyang mga dalang mga puti. Ayan. Nabili niya sa Firebird. Siya naman niyang binreed. Tapos, eto, tinitinda niya ng mas mura sa halaga ng Firebird. So kung ang budget mo ay may konting kasikipan at gustong-gusto mo ng Firebird na lahi, na white kelso, pwede kang mag-try dito. So basically parang Firebird din yung bloodline niyan. Iba lang yung nag-breed. Pero yung mga breeding stocks galing sa Firebird. Halos parang style ng Firebird. Meron din silang Class A, Class AB. Mga white kelsos, magaganda. Kamukha din yung mga kay Sir Biboy yan. Kasi doon din naman talaga galing. Ito straight comb. Pero ako mas preferred ko ang P-comb pagdating sa mga white kelso ni Sir Biboy. Katulad nung kay Aling Mimay. Meron siyang binili kay Sir Biboy Enriquez Firebird. Isang pure white kelso na pulet. So magpapalahi daw siya. Ang gagamitin niya yung kanyang balbaro. So imagine, no? Balbaro na Firebird line. <laughs> Bahala na siya anong itatawag niya. So maraming mga ibang bloodlines. Meron din siyang kelso, meron din siyang sweater. Ayan, may mga class din talaga. Meron din siyang roundhead. Spangle roundhead. Meron pala niyan, no? Hindi ko makuha na mabuti. Madilim-dilim dito sa babae. White kelso, red kelso. Gaganda. Okay, lipat naman tayo dito sa side ng mga BMEG endorsers. So first stop natin, tingnan natin tong Paul Sparks Gray, pero wala na yung pullets, nandito sa kabila. 7,000. Ito yung broodstag, 15,000 yan. Meron din dito sa isang holding pen, tag 7,000 ng mga pullets at 15,000 naman ng broodstag. Paul Sparks Gray. Ayan. Yellow-legged.
Tapos meron pa dito ang sweater Boston Pullets, 4,000, mas mura ng konti. Kasi cross sila. Or siguro dahil sila'y mas bata or hindi ko alam, basta mas mura sila. Perfection Roundhead Broodstag, ganun pa rin, 15,000. 7,000 naman sa pulet. Cross siguro yon yung 4,000, kaya 4,000. Roundhead sweater. So itong mga to, single bloodline lang sila, kaya solid din yung presyo. So lipat naman tayo dito sa Paul Spark Cross ng Papay Gray. Stag 8,000, Pullets 4,000. Kapag cross, 4,000. Kapag pure, 7,000. So cross tong mga to, pati yung stag 8,000 kasi cross siya ng dalawang klaseng gray. Ito naman yung Perfection Roundhead, 15,000. Ito pure to. Kaya 15,000. Kapag nagiging cross, humahati yung presyo. Yan, 15,000 ulit. Medyo matangkad na manok to. Mapapansin nyo yan. Golden Boy Sweater. Ito mga pure din siya. Broodcock, tsaka pullets. 15,000 sa broodcock, 7,000 sa pullet. Next, meron pa dito Golden Boy Yellow Leg Hatch. Pullets, 4,000. Cross. Yellow Leg Hatch, cross ng Golden Boy Sweater. So, 4,000. Itong broodstag, hindi ko alam kung magkano. Pero parang cross din siya. Meron din silang dalang mga grays. Yon, lipat naman tayo dito. F1, Larry Romero Green-Legged Raptor, 7,000. So, 7,000 ito pure to. Green-legged Raptor. Raptor sweater, yellow-legged yun eh. Kaya meron silang ano. Ito, Dink 5,000 line, 7,000 para sa mga pullets. Light colored sila, light. Light side. So, ang dami-daming tao. Dito naman tayo. Magkano? 6,000 para sa mga pullets, mga domes. Yan. Pili ka dito ng magandang dome na para sa'yo. Ito, maraming mga Melsims Blacks. Dumadako naman tayo dito sa booth kung saan yung team ni Maestro Lance de la Torre. Galing pang ano yan, Negros, Bacolod. Yung mga kakasama niya. Pati siya, nandyan din. Ayun, yung nakasombrero. Gusto kong magpa-picture dito sa tagpong ito, pero napakaraming mga tao. Hindi ako makasingit. Pero nakasingit din ako. Na-post ko sa aking FB page, Barangay Dona. Kung gusto niyo pong tignan yan, na nasa post ko po na Barangay Dona. Yan, si Maestro. Pero meron din dito. Kaso tinapos ko muna yung chikahan ng kausap niya. Ayan o. Uy, picturean time na. Dali lang. <laughs> Ayan na. Ito na ang aming tagpo ni Maestro Lance de la Torre.
Hi! So nagbabalik po ako. Hindi ko makita yung aking co-host. Pero tulad po ng nasabi namin kanina sa inyo,
Ayun. <laughs> Ito na.
meron po tayong isa pang speaker from BCC.
Let's go. 1, 2, 3, shot. O, isa pa, isa pa.
Siya na po mag-explain kung ano yung BCC.
1, 2, 3, shot.
Siya na rin po ang mag-explain bakit gusto ko yung title na Don't Hate, Educate.
Yun.
Thank you po.
Ito po, nakafocus po yung
Next!
Siyempre, baka sakali sa raffle.
Tatlo!
Dami!
So kung ano yung pinakamataas na, tama ba?
Bye!
So far, lumagpas na ba si sir ng 35? Wala pa. Ayan, kaya-kaya mo yan, sir. Palagpasin natin ang 35 para makapag-uwi tayo ng LTI prizes.
Bye-bye! Bye-bye!
Nasaan na yung mga kalaro natin dito sa